Alaras, alaras.
Salamat po, wala na.
Parang awa nyo na, sumakay na kayo.
Salamat po, wala nasakay.
Pambili ng bigas, pambili ng gatas.
Nagkapuso na lang, akala mo ano eh.
Ew. Ito sila, ano daw, Nestle. Oo, hindi kaya.
Sakay po sa kanya na, katalawa.
Mabigat pala yun. 9511.
Alin?
Yung Maxima.
Tawa yan na, tawa.
Magkano?
Sino magdadrive kung sasakay ako kay
95.
1.5?
Jojo?
Sabi ni Mang Bert, 30 mil daw yung gawin.
Sakay po, nanay, sa loob, sa loob. Kay Jojo sakay ka?
Sakay, sakay, sakay.
Sakay daw yun. Hello po, ano eh. Iiwan ko tayo, sige. Boss, sakay kayo?
Hindi, kanina ko pa inalok yan.
Kilo.
Ayaw. Idol. <laughs> Harutan pa yung dalawa eh.
Marami na, Maria.
Tricycle, tricycle.
Ano, malayo! Sabi ni, ako niya sasabihin, Martes, hindi mo puno. Sabi naman pre, ito pre, ipon. Pwede natin yung balot. Siyempre ko na balot.
Oh, walang Diyo, dami na oh. Ayan mga idol oh, dami nakita oh, maghapon oh. Gawin mo pamaypay. Wow, ayan ang ano. Ilang libo na, ilang libo na.
1-1.
Panama sa biyahe. Oh, 1-1 na si idol, naka 1-1 na raw.
Maniwala ka dyan.
Ayan, bilangin mo nga, bilangin mo, ayaw maniwala eh.
1.
Oh, ayaw maniwala eh oh.
Kasama pa kapon eh, kasama pa kapon.
Oh.
Maybe.
Ayaw maniwala.
Why, hindi kasama ka ako, nag-iinom ko.
Ay!
<laughs> Ano yun, wala.
Hindi kasi nagsusukli.
<laughs>
Di ba nagsusukli? Kaya pala ka.
Grabe, ayaw paniwalaan eh. Ayan na nga eh.
Di kasi pala nagsukli.
O, puno ka na, idol.
Gamay mo na.
Ako na pala sunod. Sakay, ma'am.
Kaya Yamaha po.
Yamaha.
Ano?
Isang biyahe na po.
Ay, ikaw na.
Ayan po.
Ay, sa'yo na.
Ayan nga, tinuturo ko doon. 60 po, ma'am, isang biyahe na.
Ano mo? O, mga idol, o talis ang driver.
Okay na, okay na yan.
1 hour later.
Sipag naman ni Rally Boy, oh. Gabi na, oh. Nakamagkano na?
Normal talaga, oo. Oo, gabundok. Tapos ito.
Gabundok pa, no?
Oo.
Ayan, oh. Dapat di ka na nagluto.
Mas hindi pwede, hindi luluto ito, masisira.
Ah, oo nga pala, no.
Binabat kasi yan sa ano.
Para bukas, init na lang, no? Oo nga pala. Matumal talaga. Kahit sa tricycle, matumal. Ayun. Gumagabi na.
Ah, ito.
Bakbakan pa rin kahit gabi na. Ayan, haba pa ng pila namin, oh. Panglima ako, panglima. Walo pa kami dito, walo. Ito, te. Saan kayo? Ayan. Okay, ilog daw. Sakay, ma'am. Wala, di nila inalok doon eh. Dumana eh. Ge, ge, ge. Tricycle po.
Tricycle, tricycle. Ay, nakaw. Dami pang mani ni Idol, oh. Dami pang mani. Pili na kayo ng mani. Tricycle, tricycle. Dadas, dadas, dadas. Kalbo. <laughs> Dadas, dadas.
Salamat po, wala na.
Parang awa nyo na, sumakay na kayo.
Salamat po, wala nasakay.
Pambili ng bigas, pambili ng gatas. Dadas, dadas. My goodness. Sumakay na kayo, parang awa nyo na.
Salamat po, wala nasakay.
Hi, vlog!
Welcome to my guys. Hi.
Our vlog! Hi, vlog!
Welcome to my guys. Hi, vlog.
Trending na! Si Kalbo, si Kalbo!
Ay, ay, ay,
Trending na si Kalbo. Ayan.
Kain na kain na pa eh.
Ano man yung hilaw?
Maning babad sa ihi ang kinain. <laughs>
Trending!
No, wait.
Ay.
Ay, yes.
Sakay na kayo, gumagabi na. Nako po, Rode.
Ito po.
Right daw, pero traffic na traffic.
Ha?
Right daw, pero traffic na traffic.
Kaya nga eh. Kanina may sasakyan ng Cavite ah. Sasakyan ng pulis. Nakailang ikot dito, libreng sakay. Pati sasakyan ng pulis nakarating dito. <laughs> Cavite pa galing. Siguro yung mga biyaheng Cavite no, nililibreng sakay nila. Ah, sakay na kayo, sakay.
Namimigay!
My God.
Ay, sige, sige.
Nagugutom na ako.
Makuha na yung sandaan.
Panoorin na lang natin si Jabi.
Pero na yung sa Maria.
Oh, ang laki mama nun ah.
Maria.
Nagmukha akong unano dun ah.
Bakit na-boundary ka na?
<laughs>
Wala pa nga eh.
Naka magkano ka na? 5,000? Alam ka niya.
Mahigit kumulang.
Hoy, 5,000 na kaya ko kayo.
Mahigit kumulang nakita niyan. 16 oras na nga yan dito eh. <laughs>
Nakilala ng kids siya.
Hindi na kilala ng aso nila eh. <laughs> Tatahulan na yan pag-uwi. <laughs>
Sana all.
Sana all.
Yes, sir.
Ayan oh.
Bakit ganyan pagbago, inalalayan pa.
Ay, nasakyan din ng mama.
Bago lang din nila pagka mag-asawa na.
Ay, yes! Pag may anak na, tinatadya ka na. Layo ka na sa akin.
Ganyan, ganyan talaga magbago pa no.
Kaya, kaya na yan.
<laughs>
Ako, parang hindi niya anak eh. Wala ba?
Nangingialam.
Pagbago pa, pagbago pa.
Nangingialam kayo ha.
Pagbago pa.
Alalay na alalay pa, hindi pwede magano ng iba yun.
Oh, yung ulo mo pagawan ko.
Ah, <laughs> gawain eh.
Ingatan mo yan. <laughs>
Ulo ko pa.
Dala, dala, hawak na hawak sa bewang eh.
Ay, sige.
Hanggang sa dito, cover na cover yun. Hindi pwede madikit ng iba yun.
Pagka nag-ano na, matagal-tagal na, bubuga na.
Wala na. Wala na nakupuan yun.
Sa una lang talaga.
Sa una lang talaga.
Sa una lang yung mga lalaki, mga ibang lalaki pala.
Oo, bata ka pala.
Sa una lang magaling ang ibang lalaki.
Ayan na, puno na. Gabi na mga kaibigan. Mga kabiyahe, gabi na. Ayan. Dito pa rin kami, ang dami pa namin. Oh, di ba? Oh. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang para may nilaga. Tama naman, mga pagod na yan, oh. Pagod na yung mga kasamahan. Lahat naman pagod na. Ayan. Oh, masandal-sandal lang na si Pogi, oh. Last trip na rin ako kasi gabi na. Mahina ang aking mata sa gabi. Kahit paano kumita ng konti, ayos na rin. Pantawid gutom. Thank you for watching, guys. Ayan. God bless sa lahat. God bless.